Uy, hindi nyo ba napansin? Ang laki ng improvement ng tuna.
Yes, ma'am.
Ano po size ng tuna ninyo na ginagamit?
Wala, wala naman kaming ano, yun ang wala kaming standard.
Hindi po, I mean yung sa cutting ninyo.
Ah, sa cutting.
Same lang din ng salmon.
Ganun ba ito C M pa rin?
C M pa rin po.
Sa bar po, sa bar.
Ah, sa bar.
Sa bar?
Dito ginagawa ninyo, ta tataki, poke, Ah, sashimi.
Tata, hindi, spicy tuna. Spicy tuna.
Sashimi.
Sashimi.
Hindi nyo ginagamit pang poke bowl dito.
Pang poke bowl din, kasama rin.
Poke bowl.
Pero kami kinakat ng salmon sa gitna.
Tsaka tuna misono.
Ganda.
Tuna misono. Hindi niluluto po.
Opo.
Sa mga bloodline, may bloodline.
Sa may mga
Bowl. Tuna wraps.
Poke salad. Send mo naman sa amin. Maging friend tayo ngayon. Salamat.
Ba, ang lakas ng tuna wraps namin. Ayan, alay. Ate, ate talaga.
Tuna wraps
Oh. Ayun.
Sarap.
Three muna portion.
Sandangkal. Po? Ay, sandangkal po kasi ito is sukat po ito. Meron po ba kayo neta case dito or sushi case?
Wala po.
Wala. Sukat kasi ito ron. Sorry, medyo nasanay kasi ako ron. Yung size kasi nun, medyo na tan tansyado na rin namin.
Oo.
So, dito, <laughs> pasensya na medyo na ano.
Hindi, okay lang siya.
Wala po, sir.
Pero mas serious sa kanila yan kaysa yung isang buo. So, portion cut na.
So ito, pwede niyo pa pang sashimi ito. Makakuha pa rin ito, malaki pa. Isang bar pa ito.
Isang bar. Mm-mm.
Isang bar.
Dito kami sixty rin.
sixty seventy ma'am.
Mm-mm. sixty seventy.
Bar pa. Bar. Dito po.
Nagamit niyo po ba rito sako o bar?
Sako bar.
Sako bar. Sako po is same lang din po yung bar.
Opo.
Lambat din yan, chef.
Lambat din.
Po?
Lambat din.
Ah, lambat.
Yung sako bar.
Ayun yung maiitim na yan.
So wag lang po ninyong hiwa-hiwain ng gano'n. So at least pag nakita niyo yung tuna ninyo, it's presentable pa po.
Mm-hmm.
So hindi siya nilagari.
Chef, yung part, ay sige ito.
Yes po. Alin po?
Ito chef kasi yung na- part na litid.
Yung maugat.
Kasama po ba siya?
Maugat.
Hindi po. Ah, tatanggalin ko pa po yan mamaya.
Tatanggalin po. Okay.
Sige po, diretso ko na.